Ang Wonder Oil, ito'y kapartner ko. Papaano nga, pag ito'y wala ang asawa ko at wala ako, sa edad namin ito'y talagang hindi na kami makakapagtrabaho. Kami magkakaingin. Nang makilala ko ang Wonder Oil, ako talagang tuwang-tuwa nang nangyayari sa buhay namin. Ako noon ate ay parang bibili yata na nga nga dito sa iyo, ano, nang i-recommend ito sa akin. Nung mga panahon ngayon ay ang daladala ko ay Santon Plus, Sintram, tapos ay, ano pa nga yun, ay Cetirizine.
Mm. Mm.
At pag ako nahihirapang huminga, siya akong iniinom. Yung asawa ko ay gayon din. Aba, nung sabihin mo ito pala hindi lang panghilot at ito pala iinumin din. Hindi na namin ito pinanghihilot. Nabili ako ng mga panghilot na katulad noong di ko na hindi ko matandaan yun, yung pag-urab na anong tawag dun. Ay, yun ang binibili ko. Ito'y talagang inumin na laang namin. At mahirap pag naubusan. Mahirap talaga pag naubusan. Ito ay, nung makilala ko nga ay ako'y hindi, hindi ako naniniwala nung umpisa, pati yung asawa ko. Sabi ko, testingin mo iyan. At ako'y talagang puyat na puyat na. Yang kauugong mo naman sa pag-ubo mo ay ako'y hindi na makatulog. Abay, sa awa ng Diyos ate talaga. Noong isang takip laang, magdamag ang tulog naming mag-asawa.
Hmm.
Ako talagang tuwang-tuwa. Tapos ako hinimatay sobrang init. Siya wala ring naisipan. Walang makuhang talbos ng bayabas.
Kaya.
Ay, tinaktakan ako sa bibig. Ginanaan niyo ang aking labi. Kasi tinaktakan ako sa bibig, yung kamalay naman ako. Tapos eh, maya-maya ako tumayo na. Medyo hirap pa ako, pero talagang siya ay mabisa. Sobra talaga ang tiwala ko sa Wonder Oil. Siya ay nagkabukol nga sa baga. Tapos ay nag-San Lazaro kami, nag-P G H. Tapos ay, basta't madami na kaming na ano, nag-ilang linggo din kami sa ano, sa emergency, sa Pulang Lupa, napabalik-balik. Tapos ay yun, nakumpay siya sa San Lazaro. Tapos ang pag-uwi namin dito, siya ay nagamutan ng anim na buwan. Tapos wala na akong maano, balik-balik laang din naman, balik-balik. Di, yun. Naririnig ko sa radyo yung Sintram, naririnig ko sa radyo yung Santon, di doon ako nagmi-maintenance kahit hirap bilihin at hirap nga ang pamumuhay. Ay di pinagtitiisan ko kaysa naman kami lagi na laang balik-balik sa mga sitwasyong napakahirap. Abuti na ako bibili nga na nga nga kay Ate Dapro. Ay, ba't ko nirekomendahan na ang babaeng iyan na ito? Kaya pagdating ko sa bahay at siya may karamdamang gayon. Oh, inumin mo ito. At haplasan kita sa likod mamaya at saka sa dibdib.
Hindi ko na siya hinaplasan, nakatulog na, pati ako tulog na rin. Magdamag, ado, masarap ng tulog namin pagkagising ko sa umaga. Ako'y masigla. Ay, husto ang tulog ay. Na, husto talagang tulog namin. Kaya pag yung si ay medyo <clears throat> nagayo na naman. Oh, yung gamot mo, inumin mo. Ay, nainom naman kaagad. Ay, talagang siya tiwala. Talagang sobrang ang pagtitiwala niya. Kanina nga nung ibigay ko. Oh, uminom ka ng gamot mo. Ay, salamat. Meron na naman akong gamot. Ah, yun na. Kasi talaga, oo. Kami, pag meron siya, pag meron kami nito, araw-araw kami namimiwas pag yung gusto namin yung talagang kami nakapokus sa pag, halimbawa kami mamimiwas.
Mm.
Ulan at arawan, wala akong problema. Para baga siya nakakumot na ito. Oo, talaga. Hindi to, hindi biro. Totoo talaga. Pag yung siya meron kami na ito, kahit ulan at initan kami diyan sa kaingin, kami sa panahon ngayon nagtatanim. Ay, pero sa awa ng Diyos, kami talagang ligtas. Pakiramdam ko na nakakumot siya. Ay, ako hindi ako masyadong problema at hindi ako masyadong indahin.
Oo, ay siya.
Ay siya, talagang bahagit kaunting latag, ugali at nagkaroon nga siya ng karamdaman noong mga nakaraang panahon.
Mm. Ay, yan lang ang
O, yan lang. Yan lang talaga.
ang mga sakit ko.
Ito lang talaga ang malaking tulong sa buhay naming mag-asawa. Hindi ito nagbibiro, hindi ito kasinungalingan. Totoong totoo talaga ito. Siguradong sigurado ako. Hindi kami pwedeng mawala nito.